Wala! Soli ka! Ang galing naman nun!
Dakol nagsasabi na ako da ang maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta di akong gana sa indo makipagkupit.
Ah, may nakita ko dun, oh. Ah, tahimik, tahimik lang. Wow! Ang, ang dami naman uniforme niyan. Ang lupit naman ang, lupit naman ng Canadian Auto na yan, oh.
Baliktaran. Baliktaran.
Ang ganda. The best na Baliktaran ba yan? Tingnan nga. Galing, oh. Meron pang hoodie yata yan, oh.
Ay, hoodie ah.
May hoodie ba? Wow! Wow!
So pag pag maglalaro kayo, Canadian Auto lang para
Sa, sana all. Sana all. <laughs> Ang lupit, oh.
basic, basic.
Ah, basic. Ang lupit, oh.
Oh.
Ano, likod. Wow, big time.
Ika.
Sana all. Mm. Dalawa lang yata ang team na may ganyan, eh, na may, na may P P F meron din.
P P F. Ewan ko yung iba.
Pero mas maganda, parang, oh, P P F, oh, meron na, oh.
P P F din. P P F din. Ay!
Oh, may warmer din eh, oh. Ano yan?
Akin din.
Ah!
<laughs>
Ang dami mo naman yung uniforme. Sa amin ka na lang maglaro. <laughs>
P B M.
Galing, oh. Wow.
Mababait yung sponsor natin eh.
Ah, the best, the best. Mga sponsor natin. Galing. Galing. Ayan po, sponsor cup. Player ng Canadian Auto. Si Arman. Ayan, the best yan.
Chup chup.
The best yan, the best. Ah, ikot tayo dito.
Thank you.
Ah. Ayun. Ayun, dalawang, dalawang point guard. Ayun. Ito, number one. Napagsayaw naman dyan. <laughs>
Ang superstar na vlogger.
Yan. Ito, number one to eh. Lagi, lagi may ganun to eh. <laughs> Wala yung superstar natin. Busy sa ano, sa abroad. Pag, uh, oh, busy busy si Jobert eh, no? Ah.
Bukas na niya, bukas.
Bukas na dito na yun. Ah, ayos. Ayun, no? Dito tayo dito. Oh. Meron mga pogi dito. Ah, hello. Ayun. Ito, ayaw ko na dito. Umiwalay eh.
Putang ina, ang galing pala nito eh.
Magaling niya ba eh.
Eh, partner na.
Partner sana kayo. Umiwalay.
Inalis ako, si Ka Urag daw nagsabi na tanggalin ako.
Umiwalay. Umiwalay bigla. Akala ko atin yan eh. Alam mo, alam mo nung sa white, ayaw pang pakita.
Ang lakas nito, pre, lakas.
Eh, pero ngayon, tinan mo, lakas na.
Pag nakakita naman sila, babayuin ka niyan eh.
Eh, eh, babantayan mo yan.
<laughs> Durog ako dyan.
Eh. Pag tayo magkalaban, yan, babantayan mo ha.
Di na nga daw, di na nga ako maglalaro pagka kayo daw kalaban.
Eh.
Ah, may, may pasok siya eh. May pasok.
Pipilayan natin sa hindi, tatalian natin sa labas. <laughs>
May pasok siya eh pag every game ng laro.
Hindi, pag, pag, pag may laro kalaban natin, iba-block natin yung pintuan ng sakyan niya. Ipitin na. <laughs> Hindi ba? Hindi makalabas. <laughs>
Mahusay yan, di ba?
Ha? Uh, ito, titibag sa atin eh.
Mahusay yan.
Ah. Nahihiya lang eh. Eh, si Parkot, si Bossing, oh, yun, oh, yun, oh. Oh, ayun, oh, ano, ayun, oh, ganda naman. Ito na, ito, palaki na palaki ang katawan eh. Eh. Ah, hindi pa hindi pa nang babanggayan pag nang banggayan diyan sa, sa laro, huwag kang didikit diyan. <laughs>
Mabait siya pare.
Ah, hindi ah.
Turuan mo naman. Mabait yan, yan nababangga.
Uh, <laughs> ayaw mo lang mabangga. <laughs> Ito, ito.
Bibit ko yan.
Ito sa ilalim, grabe to eh, di ba? Nanunulak to eh. <laughs> Hindi tinulak niya nandun, oh. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Ay, na, ay, naalala mo yung tinulak mo?
Hindi, tangin eh. Umarang siya eh.
Tinulak mo eh. <laughs> Umiyak tuloy.
Nasasapakin ako, pre.
Sana nga, di na matutuloy.
Bigla siyang sasabakin eh.
Ito, taginayaan mo lang to.
<laughs> Hindi, no? Dala ng laro lang yon. Birthday, birthday mo pa naman noon.
Hindi, hindi yung ano. Puro ganun lang yun.
Dala ng laro lang yun.
Puro ganun lang siya eh.
Ah, talaga yun. Ganun lang yun. Yeah. Ito tayo kay
Nakaset na sila, nakaset na.
Yung dalawa, oh.
Ayun oh.
Kaway-kaway naman kayo dyan.
Shoutout po sa nagbigay ng sapatos kay LeBron James.
Yeah. <laughs> Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Mga pogi. Ito yung pogi, ayaw maglaro. At ayaw maglaro. Hanggang ngayon, dinidibdib mo yung twenty-five cent. <laughs> Dinidibdib mo yung twenty-five cent.
Babawi sa sopas mamaya yan.
Ah.
Babawi sa sopas.
Ando na, nakalatag na. Nakalatag na yung sopas doon. Bawal lang dito sa loob, sa labas. Ayaw nila. Sa labas lang. Habang wala pang kumakain. Ay, oh, mainit, mainit yun. Oh, one minute na lang. Ah. Eh, dito tayo ulit. Eh, ito, ito tayo. Eh, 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 eh. Yun yung video okay King, nandito. Ay, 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 ay. Eh, ano, kakantay mo. Oh. Ayun, mga pogi. Taga Airdrie ka, di ba? Ayun. Magka-, magkalugar tayo. Airdrie din ako eh. Forty Avenue.
Playboy ng Air three.
Eh! Mga pogi. Ako, hindi ako playboy. Wala na akong buhok eh. Ito, uh, sigurado to, playboy. <laughs> Eh, ah, boss eh.
Ah, good morning po sa inyo lahat, Golden Achiever. Andito na naman tayo sa Heritage Christian Academy East Gym.
Ay, ah.
Sa pangunguna ng aming number one vlogger at commissioner.
Dito ko malalaro.
Oh, dito, dito, dito.
Eh, interview pa eh. Gini.
Ah, okay lang yan, okay lang yan.
Eh.
Go.
Ah, ngayon po ang ah, ating jersey distribution, ang ating po kaibigan Jover Rontal nandito. Ah, team, ah, <laughs> ano ba yan?
Loris Bakery.
Lo- Lawrence Bakery, Team Quick Tap.
Ito.
Shoutout po sa Loris Bakery sa masarap na tinapay.
Sorry sa...
At magkita-kita na lang tayo sa talent portion.
Nandun sa kotse, kukunin na.
<laughs> Ay! Ay!
Uragon!
Ay, ito, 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 ito. Ito, ito, ano ito? Ano, ano yan?
Pa ano, ay, ay, pakilala po natin, kaibigan natin.
Ay. Oh.
Ang huling dumating, maagang nalasing, Lito Lozada.
<laughs> Pogi naman. No, pogi naman.
Pogi naman.
Yeah. Eh, wala kayo doon. May, may panapat siya, pogi naman daw eh.
Yes, yes.
Ah, talo ka doon, di ba?
Talaga ni Kaurag.
Ah, ah. Ayun, may number, may number, may number one na tayo. Ayun, kita mo yung babae doon? Vlogger yan.
Vlogger din yun?
Million views, million followers sa TikTok yan.
Anong pangalan nun? Anong pangalan niya?
Mami Grace A N G sa A N G N sa ano, sa TikTok.
Kausapin natin.
Oh, mag-i-interview, mag Ah, oh, sige.
Interview natin. Gusto mo, interview, interviewin ko, interviewin ko. Halika, interview natin. Asan ang mic?
<laughs> Eh, eh.
Anong pangalan?
Ah, Mami Grace, yan. Eh. <laughs> Magsalita ka na.
Guys, guys, uh, pupuntahan natin ang number one vlogger doon ng Calgary.
Ah.
Uh, ito yung sinusundan ngayon ni Ka Urag, uh, si Ma'am Grace.
Taga-area, taga-area, taga-area.
Ma'am Grace po.
Ma'am, Mami Grace, Mami Grace.
Uh, Mami Grace ang number one vlogger ng uh, Calgary. Puntahan po natin. Marami itong followers sa TikTok.
Uy! <laughs> Ito, mabigay big time to, big time to eh.
Pasok, Ka Urag, Ka Urag. Uh, guys, guys, uh, dito po tayo ngayon kay uh,
Ah, eh.
interview natin. Mami Grace, uh, number one vlogger ng Calgary. Siya po, uh, Mami Grace.
Yan. Susundan kita. <laughs>
Good morning po. Uh, uh, we are here po sa aming uh, Golden Achiever para po uh, mapakilala namin ang number, number two vlogger natin.
Ay, oh, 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 binato pa.
Ito po tayo. Si Ka Urag po.
Binato pa.
Ka Urag. Uh, Mami Grace, uh, gusto ko po ninyo makilala ang grupo namin.
Ayan.
Ito po ang Golden Achiever. Mag-start po kami this coming January four.
Ito, ayan.
Pagkatapos ng, uh, meron po kaming uh, Season two, Golden Achiever, fifty year old above po ng basketball. Uh, meron po tayong message sa aming group para po mapalakas ang aming uh, mga sponsors, para po magkaroon kami ng maraming players.
Yan.
Ano pong uh, tip natin bukod sa social media?
Siyempre, number one yung social media kasi lagi tayo nag-post at lagi nyo ina-update yung mga followers at saka mga viewers ninyo. And uh, hindi ko pinapangako pero baka mag-sponsor ang pini, ang pini-endorse ko na Tap Tap Send. Ayan. Baka mag-sponsor kami. Ayan.
Ah, the best.
Marami pong salamat. Uh, kung gusto pong mag-follow sa TikTok, sa Facebook, Instagram, uh, ano po ang uh, ano po ang uh, ating uh, social media account, Ma'am Grace?
Ang Facebook ko ay Ace and Me and Mami Grace. At sa TikTok naman ay Mami Grace.
Yeah.
TikTok, Mami Grace.
Aha.
Don't forget, subscribe, like, and share.
Like and comment.
Mami Grace. Maraming salamat po, Mami Grace. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po, thank you.
Ayan, big time.
Thank you, Ka Urag.
Ang galing mo.
Apat na araw, Pasko na lang. Hello, hello mga ate at kuya. Apat na araw na lang, Pasko na. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang pamimigay ng pamasko ng Tap Tap Send at ni Mami Grace. Ngayon mga ate at kuya, nandito tayo sa basketball court. Meron daw pong paliga ang Golden Achievers. <laughs> Ako naman. Kung saan dito naglalaro si Daddy ng basketball niya. So mag-i-interview tayo ng ating mga kababayan. Kung tatanungin natin sila kung anong tingin nila sa ginagawa ng tao pagdating sa mga pera sa Pilipinas. So ayan, hanap tayo. Okay.
<laughs>
Mag-i-interview lang ako kasi...
Ay, Mami Grace, ikaw ba yan?
Ay, oo.
Si Mami Grace!
Uy, galing.
Kamusta kayo?
Mag-i-interview lang ako ng mga pogi.
Ah, sige po, nagpa-follow po ako sa inyo.
Ah.
Ay, ang tama ng pogi.
Ah,
May pogi pa doon.
Siyempre.
Ano nga ulit pangalan mo, bossing?
Honor po, Honor. Honor de la Paz.
Ay, Honor de la Paz.
Yeah.
Ayan, dalawa sila.
De la Paz.
Ikaw naman.
Ako naman si John Biray.
Ah, Honor de la Paz, kaya po,
John Biray. Ayan.
Partner ko.
uh, kung mapapansin nyo, kumakain po ako ng sopas kasi po de la Paz.
Ah, nye!
Huwag niyo nang pan- huwag niyo nang huwag niyo nang pansinin.
Ah, dito ka dito.
Ako si John Biray, partner in crime ko to.
Ah,
Ano po itong interview na to?
Partner in crime ko.
Ayan, dami na.
Ah, partner in crime.
Ah.
Ikaw naman, anong pangalan mo?
Allen Sagal.
Allen Sagal.
TikTok.
Oo, taga ano daw balita ko, taga
Ah.
London.
London.
London, oh, ang
Wow!
Ayan, kasi meron
dayo, ang galing.
Bumisita lang,
na, meron,
London Bridge.
oo. Bumisita lang to.
yeah, meron lang akong itatanong sa inyo. Ano yung ginagamit niyong remittance kapag nagpapadala kayo ng pera sa Pilipinas?
Ikaw, sagutin mo yan.
Ah, yun po, syempre, yung unang-una na noon, ah, Western Union. Pero kung may makikita ako na magandang promo, may mga deal and everything, may mga
Ay.
Yeah.
bonus, may mga additional, why not? Why not?
Yeah, we'll go, we'll go switch, right?
I'll go with the more
Yeah.
Ah.
money for my family back home,
Yeah, that's correct.
Yes.
Philippines.
Tama, tama. Galing, pwede pa.
Yeah, we'll go switch if it's the, the thing is more better, we'll switch.
Yes.
Oh, ikaw, anong ginagamit mo dati?
Ah, online lang kami pero kung maganda tong ano, I'll switch here.
Ah, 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 sige, sige, sige.
Ah, you switch also?
Dito ka lang muna, dito ka muna.
Oh, doon dyan ka lang, huwag ka lakad ng lakad.
Ikaw, anong ginagamit?
Ah, ang gamit ko talaga pag sa mula sa Hong Kong hanggang sa London, P N B.
Mm.
Hmm.
Ah, kung halimbawa bang susuhulan ko kayo, magpapalit ba kayo?
Of course!
Sige, oh, sige.
Yeah!
Sige, susuhulan ko kayo, tigti twenty dollars, ha?
<laughs>
Wow!
Ayan, oh, ayan.
Ayun.
Saan ka pa?
Okay, okay.
Pera mo na, pera mo na.
Saan ka pa?
Pera mo na.
Eto na.
Hindi nga sabi, ano, ano bang ano yan?
Okay, saan ba yun? Saan ba yun?
Anong,
Eto na nga yung Tap Tap Send. Eto kung saan pwede kayo magpadala ng pera sa Pilipinas. Available to sa U K.
Yes, I know, I know.
may, may, meron online yan?
Online, ida-download nyo lang yan.
Okay.
Pwede na kayo magpadala ng pera sa Pilipinas nang hindi nyo kailangan magbayad ng service fee. Sa Western Union may bayad.
Oh my God! We go here then.
Wow!
Libre.
Yeah!
Eto, hindi pa tapos ang balita.
Okay.
Ano pa yan? Ano pa yan?
Kapag ginamit nyo ang aking code sa unang beses na pagpapadala, magkakaroon kayo ng twenty dollars na bonus.
Okay.
Wow! Okay ka.
So guys,
Saan ka pa?
Di ba may fifty ka na, tapos may
Okay, guys, fifty.
ano pa?
twenty, seventy na lahat.
Plus fifty?
Ano pang hinihintay nyo?
Total of seventy dollars.
Switch ka na.
Yes! Oh! Di ba?
Okay.
Can we have a copy of this?
Yes, bibigyan ko
Do they have
Give
kayo nito.
that?
me that.
Okay.
Ah, Tap Tap
Wow na
I have a fifty
Send.
I will spread it
wow na!
pounds
out.
Okay guys.
Okay, Tap Tap Send sila ha.
Okay.
Tap
Ayun.
Ah.
Tap Send. Ah, thank you sa Tap Tap Send.
Yes.
Tap tap send, tap tap send.
Thank you sa Tap Tap Send. I love it.
Thank you.
Good.
Thank you. That's,
Thank you, thank you, thank
Thank you.
that's a good, good
you, thank you.
Sandali, sandali, sandali.
idea.
Binigay ko na. Oh, binigay ko na sa
That's a good idea.
Ah, may meron.
Yeah.
Dapat kami din, wala kami.
Tap tap send, number one, vlogger, number one.
Sandali. Sigurado ka ba doon?
Padala na po kayo.
Abangan nyo na.
Sigurado ka ba doon?
Abangan nyo na.
Ayun.
Hindi peke, hindi
Hindi peke at
So, pag, pag
totoo yan.
true, true.
ginamit mo yung code, may, may bonus ka.
Maagang pamasko from P P M.
Pag ginamit mo yung code ko,
Ma'am Grace,
Okay, sige, sige.
magkakaroon ka ng
Thank you, thank you.
salamat po.
Salamat po.
Salamat po. Sir,
Thank you for, thank you.
From London, salamat.
salamat po. Sir, salamat.
From
Thanks for
Ah.
London.
advance Christmas. Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Yes.
Namin eh, kami na.
Sana yung iba naman.
Ay,
Iba naman, iba naman.
Kailangan ko.
Wala, iba.
Okay, iba naman, iba naman, iba naman.
patay tayo dati. Dalawa na lang ang
Dalawa na lang daw yan, dalawa na lang. <laughs>
Nagbibigay ng fifty.
Patay tayo. Teka lang, kunin ko lang ano ko.
Dalawa na lang, dalawa na lang. Mami Grace, yan, no?
Send.
Boss, yung white ko.
Nandito at ang kanyang mister, yan.
Ay, ito pa pala.
Si Albert, yan. Nakakita tayo ng
Ayan, sige, ako may...
Dito, dito ko nga ilagay ito.
Meron ba ito sa ano? Meron sa natin din?
Sige, sige, sige.
ayan, yan.
Meron nga, ang ano lang sa online lang.
Mga kaurag. Sama natin sa vlog to si Ma'am Grace.
Ako yung
Uh, nag-i-interview siya dito sa ano, dito sa Golden Achievers Basketball.
download mo lang yung Tap Tap Send.
Ayan.
Oh, ayan, ayan, mga ate at kuya, meron ulit tayong kasama rito.
Ayan. Ayun, oh.
Oh, sorry.
Ah. Ha?
Oo nga, ini-interview natin ang mga organizer ng basketball.
Ayan. Punta ka doon, punta ka doon.
Ito nga ulit pangalan mo, boss?
Punta ka doon. Ayan, ayan.
Ito, ito, siya, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Mga organizer ng basketball, mga ate at kuya.
Dumadami mga kaurag.
Ano nga ulit pangalan mo, boss?
Olan po, Olan Reyes. Brian Ramento from
Unity.
S D L.
Sila po yung mga tao sa likod ng pa-basketball na ito kung saan yung mga kababayan nating mga uh, barako dito sa Calgary talaga.
Ah.
Ayun natin kilala. Kung saan pwede kayo magpadala ng pera sa Pilipinas nang wala kayong babayaran kahit anong remittance fee. Wala kayo, libre yan. At sa unang beses na pagpapadala, may twenty dollar na bonus.
Magaling, magaling to, magaling to.
Mga kaurag. Meron pang naligaw na naligaw na vlogger dito mga kaurag, oh.
At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng pamasko para sa Tap Send.
Mami Grace, yan.
Ay,
Oh, yeah.
Okay. So guys, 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 tap tap send, tap tap send, tap tap send, tap tap send, oy, tap tap send, tap tap send,
Uh-huh. Yeah.
Merry Christmas, Tap Tap Send!
tap tap send.
wala, ubos na, nahuli ka.
Paano yun?
Nalate ka.
Unfair, unfair.
Siya, meron siya. Siya.
Nahuli, nahuli.
Tap Tap Send, Ma'am Grace.
Thank you, thank you, thank you.
Merry Christmas! Merry Christmas from Tap Tap Send.
Merry Christmas tayo kay Ma'am Grace.
Sana, sana hindi ito ang huli. Kasi continuously.
Ah.
Oo.
Continuous yung
So the oh, so
Hindi, uh,
legacy namin eh.
is this is this part of
ipapangako ko na baka makakuha tayo ng sponsorship sa Tap Tap Send. Tap Tap Send, baka naman sponsoran natin sila.
Ayan. Ayan, maganda doon.
Mabuhay, Golden Achievers!
Ito po organized ng uh,
Tap Tap Send.
Ah.
Golden Achievers
Oo.
Yeah.
of Calgary by um, uh, Olan
Yeah.
Olan Reyes and uh, Reynaldo San Juan po,
Reyes.
Thank you, thank you, thank you.
Golden Achievers Basketball
I will,
Yeah.
Calgary.
Mga yan, yan.
Tap Tap Send, maraming salamat po sa maagang pamasko.
Mga mga commissioner yan mga yan.
Oo.
Thank you po, Ma'am Grace and Sir Albert.
Tap tap send, tap tap send.
yeah. I will try my best na kunin ng
Saan pa kayo?
Maraming pong salamat kay uh,
sponsor.
Ma'am Grace.
Mommy Grace.
Mami Grace.
oh, Ma'am Grace sa ano sa suporta po sa sa Golden Achievers. Sana po hindi ito ang huli. Una pa lang po ito.
Ah, ah, ah.
At pangako, legacy po ito ng Golden Achievers. Tuloy-tuloy po ito.
Sabihin niyo po Tap Tap Send, baka naman.
Wow!
Tap, tap, send! Tap, tap, send! Tap, tap, send! Tap, tap, send!
Yeah.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Merry Christmas, Tap Tap Send.
Yeah.
Thank you.
Ah, ang
Spell ng Mister niya, K R I S
tama, si Cristel. Cristel lang, Cristel. G I.
C.
Joy na lang lagay mo. Joy.
Ah, uh, parang
Eh, tumitili yung pag ano ko eh. Sabi niya, Sana makita ko siya.
Ano sasabihin ko kay Joy? Joy, ang kulit ng daddy mo. <laughs>
Merry Christmas.
Eh, Pinupunta pa nga namin si Albert, pinibidyo namin kung hindi.
Ay, totoo?
Hindi namin malapitan.
Malapit kayo, mabait yun.
Oo.
Like and subscribe. Ka Urag.
Tago mo. Buksan mo.
Andiyan mo, buksan mo, Mi.
Ayan, pinakapirma.
Ayun na.
Ayan, ayan na. Ayan, ayan na, oh. Eto na, oh. Meron na, oh.
Thank you, Joy.
<laughs>
<laughs> Kulit ng tatay mo. <laughs>
Siyempre, ha. Thank you. Bye-bye. Ayan, umuwi na sila. <laughs> Ano? Oo, oh, lang eh, ano.
Pakita mo, pakita mo.
Oh, nahiya sana ako nito. Tama, oo, oh, may sapatos pa ito.
Kailangan pati yung sapatos.
Ay, nako, salamat ah.
Merry Christmas, Mister Uh, Best Friend.
Merry Christmas. Extended ang Christmas ah.
Ka Urag.
Yan, galing, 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 galing.
Ayun, natapos na ating paglalaro. Nasaan na ito? Tatago na natin ulit. Ayan. Ayan, pag natin yung sapatos. Para laging bago. Ano, Yachi? Ha? Yachi? Ating para pag ginamit ulit, bago ulit. Dito. Ah, tapos. Yes.
Okay mga kaurag. Eh, hanggang dito na lang ulit ating munting vlog. Yes, vamos.